Ano na ang nangyayari sa Pilipinas? Ano nga ba ang dapat natin gawin? May pag-asa pa ba ang ating bayan? Aminin man natin o hindi, magulo at madumi na po ang politika sa ating bansa. At masasabi po natin na yung bansa natin ay hindi po ganun kaunlad. Kasi po maraming pagkakataon sa ating bansa na yung mga namumuno dito, hindi po nila nagampanan ng maigi yung kanilang tungkulin. At madalas gumagawa po sila ng mga hindi magaganda, kaya ang nangyayari, yung bansa po natin, ito po ay nagkakagulo. At yun po, walang pag-unlad sa ating bayan. Sa kasalukuyan, alam naman po natin ngayon na hindi maganda yung nangyayari sa ating bansa dahil sa mga iba't ibang political views ng mga tao. Marami mga Pilipino ngayon ang hindi nagkakaisa dahil po sa iba't iba nilang pananaw patungkol sa ating politika. At dahil yung bawat Pilipino po, meron po silang mga kani-kanilang mga sinusuportahan na mga leader. So hindi po natin dito pag-uusapan kung sino nga ba yung dapat nating suportahan na leader o hindi. Ang gusto ko lamang po mangyari dito, tulungan kayo kung ano nga ba yung dapat gawin sa kasalukuyang pinagdadaanan ng ating bayan. Lalo na nga po ngayon, nagkakagulo yung mga tao. So ang sasabihin ko lang po sa inyo mga kapatid, maganda man o hindi yung nagawa ng mga leader natin noon man o ngayon, masasabi po natin na inalaw ng Diyos na maupo yung leader na yan kasi po meron pong plano yung Diyos sa ating bansa. So ano man po yung mga nangyari noon at yung nangyayari ngayon sa ating bansa, kasama po yan sa plano ng Diyos. Maganda man po o hindi yung nangyayari sa ating bayan, tandaan nyo po, ang may kontrol ng lahat ay walang iba kundi yung Diyos. Ang nangyayari lang po, meron lang po talaga kasing free will yung mga leader natin, kaya yung nagagawa po nila madalas hindi na po maganda. At minsan, layo na po sa kalooban ng Diyos. Kaya ang nangyayari, kahit na umupo po sila dyan at tinalaga po sila ng Diyos dyan, kung mali naman yung kanilang puso at mali po yung mga gagawin nila, talagang hindi po uunlad yung ating bansa. Kasi nga po meron silang mga sarili-sariling interes. So gumawa man po sila ng masama, pumatay man po sila, magnakaw, mangurakot, o hindi man nila magawa yung tungkulin nila, ang Diyos na po ang bahala sa kanila. Maaaring limitado po yung magagawa natin para sa kanila, pero tandaan nyo po, ang Diyos lamang yung may magagawa sa kanilang mga buhay. So hindi po natin kailangan magsabi ng kung ano-ano o gumawa ng kung ano-ano pa, basta po pumanatag lang tayo at bahala na po yung ating Diyos dyan. Sabi nga sa Exodus chapter 14 verse 14, ipagtatanggol kayo ni Yahweh, pumanatag lang kayo. So bilang mga mananampalataya, kailangan ba nating makialam sa politika o sa mga nangyayari sa ating bansa? Sa totoo lang mga kapatid, kailangan nating makiisa dahil meron po tayong parte sa ating bansa. Hindi po pwedeng wala tayong gagawin or mananahimik lang tayo sa isang tabi para sa ating bansa. Meron po tayong parte dyan. Isa na nga po dyan yung pagboto. Ngayon sa pagboto natin, lalo na nga sa pagdating ng eleksyon, humingi po tayo ng wisdom at discernment sa Diyos kung sino nga ba yung dapat nating iboto o yung sino yung dapat umupo doon sa pwesto. Kasi mga kapatid, masasabi naman talaga natin na kung sino man iboto natin at manalo, meron po talaga silang malaking impluwensya at impact sa ating mundo. Kaya dapat pag-isipan po natin at ipanalangin natin yung dapat maupo sa pwesto. Nang sa ganon, magawa po nila yung kalooban ng Diyos. Panalangin po natin na dapat yung umupo sa pwesto ay yung may takot sa Diyos at higit sa lahat, syempre, handang gawin yung kalooban ng Diyos at syempre, handang maglingkod sa ating bayan.
Ang dapat lamang po nating iwasan bilang mga mananampalataya sa politika ay yung nakikipag-away tayo dahil sa politika o dahil po dun sa mga sinusuportahan natin na leader. Napapansin ko po kasi ngayon mga kapatid, marami mga tao ngayon, lalo na nga sa social media, ang nag-aaway-away at nagkakaroon ng hatian dahil sa kani-kanilang mga political views o kaya man dahil po sa kani-kanilang mga sinusuportahan. So mali po yun mga kapatid, hindi po gusto ng Diyos na tayo po ay mag-away-away. Ang gusto po ng Diyos, tayo ay magmahalan. Mahalin po natin yung kapwa natin. Sa kabila po na magkakaiba tayo ng mga political views o mga sinusuportahan. Kasi nga kung gusto natin maging maunlad yung ating bansa, hindi lamang po sa mga leader yan. Dapat tayo mismo magkaroon ng pagkakaisa at pagmamahalan. Dahil ang utos ng Diyos, mahalin po natin yung kapwa natin. Ito nga po sinasabi sa Mark chapter 12 verse 31. Ito naman ang pangalawa, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Wala nang ibang utos na hihigit pa sa mga ito. Ngayon yung patungkol sa ating presidente ngayon na si Bongbong Marcos at yung dating pangulo po natin na si Rodrigo Duterte, ano nga po ba yung magiging respond natin sa kanila? Sa kabila po ng mga ginawa nila sa ating bansa at sa mga tao. Bilang mga mananampalataya, kung naniniwala ka na sila po ay kapwa nyo tao, mamahalin nyo pa rin po sila sa kabila ng kung anumang ginawa nila. Maganda man to or hindi. Kung yun nga iniisip mo, kaaway mo sila o hindi mo sila tanggap, mga kapatid, kailangan ipakita pa rin natin yung pagmamahal natin sa kanila. Dahil yan din po yung utos ng Diyos, na kahit kaaway mo sila o hindi mo sila gusto, dapat pairalin mo pa rin yung pagmamahal mo sa kapwa mo, kahit na nga doon sa kaaway mo. Sabi nga sa Matthew chapter 5 verse 44, ngunit ito naman ang sinasabi ko, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at ipanalangin ninyo ang mga umuusig sa inyo. Mga kapatid, lilinawin ko po sa inyo to, yung pagmamahal sa kaaway. Hindi po natin pinopromote yung mga ginagawa nilang hindi magaganda o kaya man kinukonsinte yung mga masasamang bagay o yung mga ginagawa nila na layo sa kalooban ng Diyos. So syempre mga kapatid, hindi natin gusto yon. Pero sila bilang mga tao, dapat pagmamahal at respeto pa rin yung gawin natin sa kanila. Dahil yun po ay utos ng Diyos. Tandaan po natin, anuman po yung ginawa nila na hindi maganda sa mga tao o sa bansa natin, sabi ko nga po sa inyo, Diyos na po yung bahala sa kanila. Wala na po kayong dapat gawin dyan. Ang dapat ang gawin nyo sa kanila, mahalin nyo sila at higit sa lahat, ipanalangin yung mga leader po natin. At makilala po nila yung ating Diyos. Kasi nga po, hindi pa naman huli yung lahat. Kung meron man po silang hindi magandang ginagawa o kaya man po ginawa, hindi po ibig sabihin nun ay wala ng pag-asa sa kanilang buhay. Panalangin po natin na makakilala rin po sila sa ating Panginoon. So huwag po nating hayaan na masira yung mga maganda nating patotoo o yung pagiging Kristiyano natin dahil lamang sa mga sinusuportahan natin na politiko. At huwag din po nating hayaan na isisi natin sa mga nakaupo ngayon o kaya man sa dating administrasyon kung bakit ganito yung bansang Pilipinas. Tandaan niyo po mga kapatid, kung sino man yung mga sinusuportahan nyo ngayon, hindi po sila yung pinaka-savior nyo o yung magliligtas sa inyo. Dahil mga kapatid, hindi po mananatili sa posisyon yung mga tao na yan. Kahit sino pong maupo sa pwesto, hindi po yan permanente. Ang alam po natin na talagang leader na mamumuno pagdating ng panahon ay walang iba kundi yung ating Panginoong Kristo. Dapat siya po yung i-look forward natin. Isa po sa mga tao. Huwag po kayo mag-alala dahil yung kaguluhan po ngayon sa ating bansa, Hindi yan magtatagal. Tandaan niyo po na kahit sinong maupo na presidente, di sila magiging perpekto. Meron at meron po silang kahinaan at pwede pa rin silang mag-fail. Pero mga kapatid, ang good news ko po sa inyo, meron pong mangunguna o maghahari sa atin pagdating ng panahon. Siya po ay perpekto at siya po yung pinakamagaling na mamumuno sa ating mundo. Yun po ay walang iba kundi yung ating Panginoong Hesukristo. So hindi lang po siya mamumuno sa bansang Pilipinas, kundi sa buong mundo. At sa panahon po na yon, magiging maayos ang lahat, masagana ang lahat, mapayapa ang lahat, at maganda na po ang lahat dahil sa pamumuno ng ating Panginoong Hesukristo. Pagdating po ng panahon na yon, wala nang kasamaan, wala nang magnanakaw, wala nang mangungurakot sa gobyerno, wala na pong gulo, wala na pong pag-aaway, dahil ang mamumuno na po noon ay yung perpektong Diyos. Wala na rin po si Satan pagdating ng panahon na yon. Kaya magiging mapayapa na ang lahat, magiging maayos na at maunlad na po yung ating mundo. So mangyayari po ang lahat ng yan kapag naghari na yung ating Panginoong Hesukristo dito sa ating mundo sa loob ng 1,000 taon. Ito nga po yung sinasabi sa Isaiah chapter 32 verse 1. Makikita ninyo may haring mamamahala ng matuwid at mga pinunong magpapairal ng katarungan. Bagamat di po maganda yung nangyayari ngayon sa bansang Pilipinas, gawin lang po natin yung parte natin bilang mga mamamayang Pilipino. Magmahalan po tayo at syempre mahalin po natin yung bansa natin. Sundin natin yung kalooban ng Diyos palagi at ipanalangin po natin yung ating bansa at yung mga namumuno dito na samahan at subaybayan ito ng Diyos. Naniniwala po ako na sa kabila ng pinagdadaanan ng ating bansa, sa kabila ng hindi magaganda nangyayari sa ating bansa, pinagpala pa rin yung ating bayan. So ang tignan po natin ngayon mga kapatid, hindi yung leader o kung sino mang mga sinusuportahan ninyo. Ang tignan po natin ay yung ating Panginoong Diyos na merong kayang gawin sa ating bansa. Nag-fail man po yung mga leader natin o hindi man nila nagawa yung kanilang mga tungkulin, pero tandaan nyo po mga kapatid, yung ating Diyos, hindi-hindi po siya mag-fail. Kaya niya pong gawin yung lahat at walang imposible sa ating Diyos. So dapat sa Diyos po tayo manampalataya at sa Diyos lamang tayo magtiwala.